Magandang hapon mga katuko. Ah, ngayon mag-aalas kwatro na. Ah, dito tayo mga katuko sa ilog uli, yung na-vlog ko nung mga nakaraan. Ang daming basura mga katuko. May nga tumatakbo na yung ano, pinapaandar yung water pump dito. Medyo nababawasan mga katuko yung tubig pag pinapaandar yung water pump. Pero pag malakas ng ulan, ah, hindi na kinakaya, pinapatay na rin nila. Ayan mga katuko, ang dami talagang pan. Hindi kagaya mga katuko sa Maynila na may naglilinis sa ilog. Dito parang wala akong nakikita. Ang dami mga katuko, kung mabasura dun sa uh, Ilog Pasig, mas lalo na rito. Maigi yung Ilog Pasig kasi inaalagaan na ito parang wala eh. Kanya-kanya na lang tapon yung mga tao rito ng kan. Kung hindi mga galing ito mga katuko sa mga kanal. Kung minsan kasi bawal ding magtapon ng basura dito. Ah, pag nahuli ka rin, ah, delikado. Kaya lang pag galing na sa mga kanal, wala na mga katuko. Talagang water lily, basura, halo-halo na ito mga katuko. Eh, kagaya ngayon, ah, may bagyo na naman mga katuko. Ah, bukas wala na namang pasok, ah, holiday. Ah, ayan. Dito na naman tayo, magtatambay-tambay na lang. Wala na naman tayong kita mga katuko. Maski papaano sana araw-araw, ah, kumita man lang sana tayo. Ayan mga katuko, uh, utay-utay nang inaanod yung mga water lily. Uh, low tide na mga katuko. Saka hindi kagaya sa Maynila mga katuko na maraming nangunguha ng mga kalakal. Uh, dito halos walang nangangalakal. Uh, tsamba-tsamba lang ako nakakita rito na nangangalakal mga katuko. Nakabangka siya. Yung marami rito mga katukong nadaang mga bangka. Uh, kung tawagin sa amin yung lunday, uh, hindi siya kuan talaga. Pang kuan lang talaga, uh, pang mababaw.
Ah, dyan mga katuko, ah, sakop na ng Deca yan eh, ng Deca Homes. Ah, yung tambak dito, pantay na rito sa seawall. Ayan mga katuko, yung hindi lang natin makitang maigi yung namimingwit yan o meron kasi dito mga katuko na hanap buhay talaga niya, pamimingwit araw-araw. Dumadayo yata sa mga pispan. Marami siyang nahuli. Yun lang ang ginagawa niyang hanap buhay, pamimingwit. Yan mga katuko, tayo tayo na inaanod yung water lily. Dati doon yan. Ngayon, oh, inaanod na siya. Ang dami mga katukong basura. Ang daming kalakal dito pag dito yung mangunguha ng kalakal mga katuko. Uh, ang dami talaga. Ayan mga katuko, ay inaanod na yan. O yan, tumatakbo na yan. Eh, buti na ang kuwan yan mga katuko. Ayan, tingnan mo yung kulay niya. Matagal na nakalutang lang yan. Hindi kagaya mga katuko sa Maynila na talagang maraming namamasura. Dito wala kang makikita. Ayan mga katuko, yung napapansin mo na yung may bahay na yan, na yan mga katuko, Adika Homes. Uh, mga binibinta yan mga katuko. Ayan mga katuko, uh, hanggang dito na lang. Uh, shout out na nga pala sa lahat ng mga kapwa ko vlogger. Uh, hanggang dito na lang mga katuko, uh, bye-bye na. Shout out nga pala sa dalawa kong anak. Uh, sige na mga katuko, bye-bye na.